Nagharap-harap na sa isang formal na pagpupulong ang mga opisyal ng Pilipinas at China para pahupain ang patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Pero binigyang diin ng ating gobyerno na hindi ito titigil sa pagdepensa ng ating teritoryo. Yan ang pampagising na balita ni Camille Samonte.
Ilang linggo matapos maputulan ng daliri ang isa sa mga Pilipinong sundalo at tutukan ng patalim ng China Coast Guard ang mga taga-Philippine Navy sa Ayungin Shoal noong Hunyo, nagdaos kahapon ng Bilateral Consultation Mechanism o BCM ang Pilipinas at China sa Maynila para direktang pag-usapan at pahupain ang tensyon sa West Philippine Sea, partikular sa Ayungin Shoal. Kabilang sa dumalo sa pulong sina Foreign Affairs Undersecretary Teresa Lazaro at Chinese Vice Foreign Minister Shen Xiaodong. Dumalo rin sa pulong si Chinese Ambassador Huang Xilian. Sa BCM, binigyan diin ng Pilipinas na hindi ito titigil na protektahan ang interes at soberanya nito sa West Philippine Sea. Kinilala naman ng dalawang bansa na kailangan maibalik ang tiwala at kondisyon na makakatulong para maging produktibo ang dialogo kasunod ng tensyon sa West Philippine Sea kamakailan. Ayon sa DFA, bagamat malaki pa rin ang pagkakaiba sa posisyon ng Pilipinas at China, nagkasundo pa rin sila na bumuo ng mekanismo para maayos ang tensyon sa dagat. Sa panig naman ng China, hinimok nila ang Pilipinas na tigilan na ang pambubuyo at sumunod na lang sa Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea. Ilang beses nang nagbabanggaan ang mga barko ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Kaya kahit si Senator Francis Tolentino, pabor sa idinaos na meeting. Basta maging totoo at tapat daw sa pinag-usapan ang China.
It has to be backed up by actions. Makita nila yung sincerity. The only proof that we would need would be sincerity. Pero kahit mag-usap, pero hindi pa rin nila pinapayagan yung ating mga mangingisda na mangisda sa Bajo de Masinloc, hindi pa rin nila, hinaharang pa rin nila yung Rore. Eh, kahit isang taon tayo mag-usap.
Sinabi yan ni Tolentino sa pagdiriwang ng Independence Day ng Amerika sa US Embassy. Kasama rin sa dumalo sa programa si Defense Secretary Gibo Teodoro. Sa harap nila, muling iginiit ni US Ambassador Mary Kay Carlson na tuloy ang suporta ng Amerika sa Pilipinas.
Together with our partners, we remain unwavering in our commitment to freedom of navigation and overflight and to the importance of respecting sovereign rights of states within their exclusive economic zones, consistent with international law.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.